We rise with the sun at dawn's first light. Team JJ Kulit's here reaching new heights. Supporting vlogs that shine and glow bright. Helping charities, bringing hope's delight. New vloggers with dreams in their eyes. Team JJ Kulit takes them to the skies. With every share, we watch them rise. A community where love never dies. From every corner, bright and true. Team JJ Kulit's got your back, it's true. Vlogger.
Sa ulo niya, nga na kailangan maoperahan.
Pila ka bilog ya bata?
Tatlo. Ay, duha high school, ang isa college, nag-untat tungod sini sa natabo sa nanay niya. Wala nang ikasarang nga ikagasto. Kaya,
Anong trabaho sa asawa?
Ano lang ang ano ng asaya, minsan may trabaho, minsan wala, pa extra-extra lang.
Ay, siya ano yung trabaho?
Wala, sa balay lang man.
Tulong galing sa Team JJ Kulit Vlog. Ang founder si Jean G Vlog.
Salamat sa Team JJ Kulit, lalo na sa founder na si Jean G Vlog. God bless you all.
Andito ako ngayon sa kabukiran. Hanapin ko kung nasaan ang bahay ni Rowena. Ang tinulungan ng Team JJ Kulit nung nasa hospital pa siya na walang pambili ng gamot at pagkain. Kawawa, namatay siya na hindi pa senior citizen. Maraming sakit, malubha na. May tatlo siyang anak. Ang panganay huminto sa pag-aaral. Sayang, matalino pa naman. May pangarap sana sa buhay. Siya kasi ang nag-aalaga sa kanyang nanay kaya tumigil sa pag-aaral. Ang dalawa niyang kapatid nasa high school pa lang. Ang tatay, walang permanenteng trabaho. Yun, madadaan ako ng bahay ng iba. Ay, abaw, ano to? Tangkal ng baboy. Malayo pa daw ang bahay nila eh. Magandang hapon po, Manang. Dadaan muna ako sa inyo. Hanapin ko ang bahay ni Rowena. Ay, ato. Nandun pa daw sa malayo, sabi ng... May salakyan kami. May tricycle kami. Bili namon din yung tricycle kay masaka kuno kami didto pa gid sa bukid. Isa ka barangay ang amon niya, guys, nga gin-agyan, guys. Diri kuno dapit ang balay ni Rowena. Wow, masaka ako, guys, ang bukid. Wow, kapoy. Kapoy, kapoy na ako, guys. Yan.
We watch them rise, a community where
Amo ni gali nga lagyan di pakadto sa ila balay.
From every corner,
Barangay Hanawa kuno na diri, guys. Ara, ang bukid. Ay, kapoy, oh. May gano, guys, ay kwan. Hindi sang masyado ka mainit. Damo sang puno sang kahoy.
Every heart, every act within.
Guys.
Laughter with a grateful grin. Through the ups, through thick and thin.
Ay. Tutulan ko ng bahay. Ari na gali ang balay nila, oh. Ay, salamat. Natutulan ko na ang bahay ni Rowena. Ito na ang bahay ni Rowena. Ay, ito. Magandang hapon po. Ate.
Tumalang kamo.
Amo ni ang ila nga palibot sang balay ni Rowena. Ari na amo ni ilang balay, oh. Amo ni ang balay ni Rowena. Amo na asawa ni Rowena, ha.
Ay, siya din na itong petition si
Kasi nag-monitor, may mga aparato na siya.
Sinako ta sa gani nga maka-transfer, ante.
Hamak mo timo ko, nag-zero. Istorya na kami sa doktor, nagpagwa kami mo, ginpinabangan na siya.
Tulong yan galing sa JaneJ Vlog. Dagdag sa inyong gastusin. Nabigay ko na ang pera, 5,000 pesos, na galing kay JaneJ Vlog, na founder ng Team JJ Kulit. Dagdag panggastos hanggang malibing si Rowena. Nagpapasalamat ang pamilya sa inyong malaking tulong. Sana marami pa kayong matutulungan na kagaya ni Rowena. God bless you more.
Community where love never dies. From every corner, bright and true, Team JJ Kulit's got your back, it's true. Vloggers' voices strong and new. Together we can see it through. Giving all we've got to see you win. Every heart, every act within. Sharing laughter with a grateful grin. Through the ups, through thick and thin. With every like and every share, we're spreading kindness everywhere. Together we're beyond compare. In this journey we all bear. From every corner, bright and true, Team JJ Kulit's got your back, it's true. Vloggers' voices strong and new.
Together we can see it through. New vloggers with dreams in their eyes. Team JJKulit takes them to the skies. With every share, we watch them rise. A community where love never dies. From every corner, bright and true.